Good noon! Tingnan natin yung mga around the farm muna tayo. Mga halaman. Ano kaya to? Ay, pakwan. Pakwan. Oh, may kulitis. Oh. Aba, yung alugbati. <laughs> Tanim kayo? Oh. What is this? Ano kaya yan? Pipino? Dami oh, hanggang doon. Bulaklak na sila. Oh. May naninira. Aba. Ganda ng zucchini ah. Parang kalabasa din siya, pero yan ah. Daming bunga. Wow. Oh, yan oh. Kinain ng ano, may bangaw siya. Dami ng bunga, bulaklak. Zucchini. Kusa sa Arabic yan. Oh. Ah, dami niyang bunga, pero usog. Ah. Oh. Ang taba, pero usog. Ilan yung workers niya. Oh. Bali lima na yung bata niya. Oh, ganda oh. Mashallah. Dami bunga. Wala man lang ano, spinach. Tingnan natin next to ano, ano, namumulaklak na siya. Oh. Hindi ko alam ano yan. Huh?
Ang ano? Ang sayang tingnan, napakataba nila, oh. Uy. Uy. Oy, oy, oy. Di ko alam yung isa. Grabe, oh. Ano na saluyot dyan? Sana magtanim kayo ng saluyot. Ba? Ah, malaki na yung bunga nyo, oh. Mm. Sibuyas, pula. Yan yung mga tauhan ni Bossing. Tour muna tayo sa Kalawakan. Ito yun, yung carrots. Oh. Nagtanim sila ulit. Carrots yan. Huh. Yan naman bawang. Oh. Galing. Ano kaya yan? Zucchini din. Hindi tayo pwede pumunta doon. May mais din sila. Pagalitan pa tayo. Nagtatrabaho sila. Next na lang natin tingnan kung ano yan. Ano yung nandyan sa ano. Kabila. Kabilang banger. Ano ba ito? Ha? Yan ano? White Beach. Kagaya ng mga ano yan. Red Beach. Ayan. Alas onse na dito. Ba, malaki na yung carrots, oh. Huh. Ah. Oh. May paa. May paa yung carrots. Tuloy mag one year pa lang dito si Bossing nung nabili niya ito ay. Nandun. Kaya under renovation pa yung iba. Ayan. Oy! Ubos na yung bunga ng ano, mansanitas. Palipas na sila. Ayan oh. Oh. Bari-bari apo. Palipas na. Wala na.
Silaglagan na sila. Yan naman yung aking, yung pispan nila. Fishy, fishy, where are you? Oh, sorry, wala akong tinapay. Yeah. Ay, nagutom sila.